Hello guys! So sa ating team, ito yung proof na nag-payout ako last Friday sa office. Nag-pick up ako sa office ng payout. So ngayon, Sunday na, hindi ko pa siya nagagalaw, hindi pa siya nababawasan. So tomorrow kasi is Monday for encashment na naman. So gusto ko guys na maintindihan nyo na kay R Z M, pwede talagang maging source ng income siya weekly. Basta mag, may commission ka, ma-request mo siya ng Monday, kuha mo siya ng Friday. Pagdating ng Monday, kapag may commission ka, request ka ulit. So, bibilangin natin. Payout ko to, pang second payout ko na to. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So, ito guys, one week na kinita kay R Z M sa puhunang one thousand sa one account, three thousand naman pag three accounts. So, may advantage kapag naka three accounts ka kasi tatlong account mo ang may income. So, pwedeng galing sa first account mo yung five thousand, pwedeng galing sa second account mo yung five thousand, pwedeng galing naman sa third account mo yung five thousand. So, pwede siya maging source ng ibang pairing mo. So, tra-, itry nyo na guys ulit, guys, ulit pag-aralan si R Z M kasi as of now, trending na siya online. So, kailangan sumabay mo na kasi hindi mo to kikitain sa trabaho. I mean, pwede mong kitain yung isang, sa isang buwang sahod mo. Pwede mong kitain sa R Z M ng isang linggo. So, kung masisipagan mo pa, pwedeng mas malaki pa ang potensyal na kitain mo. Kasi depende sa sipag mo talaga, mas lalago yung pinuhunan mo and with products kapag makukuha. Ang gagawin mo lang, post, promote, advertise, give awareness tungkol sa R Z M kasi guys, Pasko na. Tingnan mo, bago man lang matapos ang taon, meron akong pera sa wallet. Kasi ang paniniwala ng mga matatanda sa amin, dapat kapag naghiwalay ang taon, dapat may lamang pera ang wallet mo sa pag-welcome mo ng year twenty twenty. So, meron pa tayong oras kasi ngayon ay December twenty-two. December twenty-three bukas, encashment. Makukuha mo siya ng December twenty-seven, ang encashment, yung pag-, pag-claim ng payout. So guys, congrats sa mga nag-payout at sa mga hindi pa po member, pag-aralan nyo ulit. Bigyan nyo ulit ng ang chance ang sarili mo na pag-aralan si R Z M kasi pwede mo rin siyang pagkakitaan weekly. Thank you po.